Si Pope Francis, na may tunay na pangalang Jorge Mario Bergoglio, ay isinilang noong December seventeen, nineteen thirty-six sa Buenos Aires, Argentina. Siya ang unang Santo Papa na nagmula sa Latin America, unang Heswita na naging Papa, at unang gumamit ng pangalang Francis bilang inspirasyon kay San Francisco ng Assisi, isang santo na kilala sa kahirapan at pagkalinga sa kalikasan. Bago siya naging Santo Papa, nagsilbi siya bilang pari, obispo at kalaunan ay naging kardinal. Kilala siya sa kanyang pagiging mapagkumbaba at sa malalim na malasakit sa mga mahihirap. Noong March thirteen, two thousand thirteen, siya ay nahalal bilang ika-dalawang daan animnapu't anim na Santo Papa ng Simbahang Katolika, kapalit ni Pope Benedict the sixteenth na nagbitiw sa tungkulin. Bumisita si Pope Francis sa Pilipinas sa ilalim ng temang Mercy and Compassion. Dumating siya noong January fifteen at mainit na sinalubong ng libo-libong Pilipino. Noong January sixteen, bumisita siya sa Malacañang at nagdaos ng misa sa Manila Cathedral. At noong January seventeen, nagtungo siya sa Tacloban upang makiramay sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Sa kabila ng bagyo, nagmisa siya para sa mga tao roon. Noong January eighteen, nakipagtagpo siya sa mga kabataan sa University of Santo Tomas at nang hapong iyon, pinangunahan niya ang isang misa sa Luneta na dinaluhan ng humigit kumulang anim na milyong tao, ang pinakamalaki sa kasaysayan ng Simbahang Katolika. Umalis siya pabalik ng Roma noong January nineteen, dala ang matinding pasasalamat ng sambayanang Pilipino. Bilang Santo Papa, isinulong niya ang awa, katarungan, pangangalaga sa kalikasan at pagbubukas ng simbahan sa mga isyong panlipunan gaya ng kahirapan, migration at pagbabago ng klima. Sa kabila ng kanyang edad at ilang karamdaman katulad ng sciatica at pananakit ng tuhod, patuloy siyang naglilingkod ng may dedikasyon at kababaang loob. Ngunit kamakailan lamang, kakatapos lamang ng paggunita at pagninilay ng mundo sa Semana Santa, naiulat sa Vatican News na pumanaw na ang Santo Papa noong April twenty-one, twenty twenty-five dahil sa sakit nito. Bago pa man ito pumanaw, marami nang iniindang karamdaman si Pope Francis. At narito ang ilan sa mga sakit ng Santo Papa. Una ay ang sciatica. Isa ito sa kanyang matagal nang iniindang sakit. Ito ay isang kondisyon kung saan sumasakit ang parte ng ibabang likod pababa sa binti dahil sa pagkaipit ng sciatic nerve.
Nahihirapan siyang maglakad o tumayo ng matagal at minsan ay napipilitang umupo habang nagsasagawa ng mga misa o opisyal na aktibidad. Pangalawa ay ang pananakit ng tuhod or knee problems. Noong twenty twenty-two, madalas siyang nakikitang gumagamit ng wheelchair or baston dahil sa malubhang pananakit ng tuhod na pinaniniwalaang may kaugnayan sa arthritis. Naaapektuhan nito ang kanyang kakayahang bumiyahe at tumagal sa mahabang seremonya. Pangatlo ay ang bronchitis at mga impeksyon sa respiratory system. Noong twenty twenty-three, isinugod siya sa ospital dahil sa bronchitis o isang impeksyon sa baga. Gumaling siya matapos mabigyan ng antibiotic treatment. At pang-apat ay ang colon surgery. Noong July twenty twenty-one, isinasailalim siya sa operasyon para sa diverticulitis o isang kondisyon kung saan may pamamaga o impeksyon sa colon. Tinanggalan siya ng bahagi ng kanyang bituka sa isang tatlong oras na operasyon. Ayon sa mga doktor, matagumpay ang operasyon at bumuti naman ang kanyang kondisyon matapos nito. Ngunit sa kasamaang palad, si Pope Francis ay sumakabilang buhay na noong April twenty-one, twenty twenty-five na inanunsyo ng Vatican News at ang sanhi nito ay isa sa mga iniinda niyang sakit kung saan ito ay ang respiratory illness at ang kidney failure. Kahit paman ang Santo Papa ay sumakabilang buhay na at nasa bahay na ng Panginoon, ang kanyang patuloy na paglilingkod ay patunay ng kanyang malalim na pananampalataya, matibay na paninindigan at tapat na pagmamahal sa kapwa. Bilang Santo Papa, si Pope Francis ay mabilis na kinilala sa kanyang kakaibang estilo ng pamumuno. Sa halip na tumira sa marangyang Apostolic Palace, pinili niyang manirahan sa isang simpleng guest house sa Vatican. Madalas siyang makita na nakikipagkamay sa mga pulubi, nagbabayad ng sariling hotel bill at iniiwasan ang karangyaan. Sa kanyang mga homilya, paulit-ulit niyang isinusulong ang awa, pag-unawa at pagbubukas ng simbahan sa lahat, lalo na sa mga itinuturing na nasa laylayan ng lipunan. Isinusulong niya ang dialogo at pakikiisa sa mga taong may ibang pananampalataya, at nagsusulong din siya ng modernong pagtingin sa mga sensitibong isyu ng lipunan gaya ng L G B T Q plus, climate change at kahirapan. At noong twenty fifteen, inilabas niya ang encyclical na Laudato Si, isang makapangyarihang panawagan sa buong mundo upang pangalagaan ang kalikasan at labanan ang global warming. Kahit paman ang Santo Papa ay sumakabilang buhay na at nasa bahay na ng Panginoon, ang kanyang patuloy na paglilingkod ay patunay ng kanyang malalim na pananampalataya, matibay na paninindigan at tapat na pagmamahal sa kapwa. Sa kanyang pamumuno, ipinamalas niya na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pisikal na kakayahan, kundi sa pusong handang maglingkod, magpatawad at magmalasakit. Si Pope Francis ay huwaran ng kababaang loob at paninindigan. Isang Santo Papa na sa kabila ng sakit ng katawan ay hindi nagpagapi upang maihatid ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal sa buong mundo.